Nagbigay ng 10 milyong pisong pondo ang COMELEC sa Philippine Coast Guard upang masigurong maihahatid ng ligtas sa mga balota sa isang barangay sa Pag-asa Island na malapit sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Habang papalapit na ang mismong araw ng barangay at SK elections, sinisiguro na ng Commission on Election na wala nang makakalusot na problema sa halalan sa October 30. Matapos ang pamamahagi ng mga balota kagabi, nagbigay naman ng 10 milyong pisong alokasyon ang COMELEC sa Philippine Coast Guard bilang suporta sa kanilang hanay sa pagbabantay sa eleksyon.
Ang Commission on Elections ay hindi din ganun kadami ang ating pong resources. Kung kaya talagang kakailanganin namin ang tulong ng ibang ahensya ng pamahalaan, lalo-lalo na po ang Philippine Coast Guard.
Sa operations, nag-usap na tayo yung pamunuan ng COMELEC at yung aming logistics officers and the finance officer of the Coast Guard, doon yan gagamitin.
Isa naman sa paggagamitan ng PCG ng pondo, bukod sa operasyon sa mismong araw ng eleksyon, ay ang pagtulong sa pamamahagi ng mga balota sa malalayong lugar, tulad ng isang barangay sa Pag-asa Island na malapit din sa West Philippine Sea. Sabi ng PCG, titiyakin nilang wala ni isang balota ang malalagay sa alanganin at tinitiyak na makakarating sa bawat barangay.
Ready for any unforeseen events. O kumbaga yung sinabi nyo, tinatanong nyo, ano po ba, meron po ba kayong nakikita? Although wala pa kaming nakikita as of the moment, maayos, everything is working well. Pero pag nagkaroon naman ng problema, eh, makakarating yan sa aming kaalaman ng pamunuan ng COMELEC and we will act accordingly.
Sa mga malalayong lugar, tatandaan ng lahat, laging merong security forces na naandon sa mismong sasakyang pandagat, lalong-lalo na.
Sa mga areas of concern naman, tiniyak din ng COMELEC na bukod sa PCG, nakaalalay din ang Armed Forces of the Philippines at PNP para sa seguridad. Sa huling datos ng COMELEC, tinatayang nasa halos 3,000 barangay ang nasa areas of concern. 242 dito ay nasa red category at pinakamarami naman mula sa BARMM. Sa Malabang Lanao del Sur naman ang may pinakamaraming barangay, kung saan nagkaroon na rin ng pamamaril noong panahon ng filing ng COC. Posibleng tumaas pa ang bilang na ito, depende kung magkakaroon pa ng election-related incidents bago ang araw ng eleksyon. Sa petisyon namang inihain sa COMELEC na matanggal ang Smartmatic Philippines Incorporated sa mga bidders para sa procurement sa 2025 automated elections, ayon sa COMELEC, sa October 17 ang pagdinig ng en banc dito. Hinihintay na lang din ng COMELEC ang magiging komento ng Smartmatic sa petisyon.
Mas maganda po na makita natin yung kabuuan ng lahat kapag ka po nagkaroon na ng full-blown hearing na makapagtatanong po ang bawat isang miyembro ng en banc. Mas maganda po, hintayin natin makakuha tayo ng kopya ng mismong charge sheet. Makikita natin mismo kung ano yung mga dokumento ang kanilang ginamit base sa hiningi nila, kung yun man ay galing sa amin. At the same time, kung sino yung mga taong kanilang kinausap at ginamit din yung mga statements or affidavits ng mga tao o opisyales ng Commission on Elections.
Luisa Erispe para sa Bayan.